Hey guys, maayong hapon, guys. Mga butterfly, guys. Lupad-lupad yun na siya, guys. Lupad rin. So guys, ang lupad. Ano na guys, kinsa na. Wala ko kabalo kung akong anak ba ni nga babae nga si Althea kung or si akong papa, si daddy. Salamat sa pagbisita. Oh, wala gyud siya ning hawa oh. Wala gyud siya ning hawa, guys. Bisita gyud ang akong papa or akong anak. Okay, man guys, oh. Lagi guys, oh. Di siya mahawa, guys. Kinsa man siyang duha, salamat sa pagbisita. Miss na namo mo. Di, nak, miss you so much. I love you. Salamat, guys.